Dad! Dad!
Ano yan?
Sigurado magiging proud ka dito. Sa score ko, sa score ko to.
Baka nag-celebrate lang.
Papakita ko sa'yo, papakita ko sa'yo. Magiging proud ko talaga dito.
Ganda pa na pagkakatupi ah.
Oh, Troy.
Oh, may
Huwag ka talaga, oh.
Lupit ah.
papakita rin eh.
Congrats ah.
Sana magiging proud ka naman sa akin. Pasayan! Pasayan!
Ano yan?
Pasayan!
Ha?
Pasayan! Pasayan! Kingin.
Na mukha dalawa lang tama mo yung tatlo bonus pa. Ay no, five over fifteen.
Ala ka.
Di ba ko sige pasa to?
Oh, anong pasado niyan?
Oh.
seventy-five.
Oh, tingnan mo sa'yo, five. Tingnan mo kay kuya mo, eighteen.
Oh.
Over twenty, dalawa lang mali niya. Mali mo, sampu.
Ito mga ninety-eight yan, pagka-average niyan.
Tapos tatlo pa bonus, kung hindi bonus, two ka lang.
Ano yung sob? Ay, dyan na lagi kayo proud, ha? Sa akin hindi.
Hindi.
Lagi na lang yun talaga yun, oh. Kung hindi ka sa akin proud, kay ma'am ko lang sasabihin tong ay, score wrong to.
Ala ka.
Kurt, saan mo?
Nagtampo na naman oh.
Parang gago kasi.
Eh, ayaw, ayaw ko muna ipakita eh.
Mag-ama oh.
Baka kasi pag ma- ipost ko ako sa F B.
Nagbabanding oh. Hay, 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 Sob. Ano yan, Sob? Ano yan?
Ay!
Ano yan? Nagbabanding kayo ah.
Libag, tinan mo. Sabi niya kasi may papakita daw siya sa akin.
Ah.
Eh, kakagaling nila sa school. Hindi ko alam kung ano ipapakita niya sa akin.
Hindi.
Pwede din, di ba
Mukhang may bagsak na naman.
Pag, pag, pina, pag pinakita ko kasi, baka mamaya ipost ako sa F B, pag malaki ako.
bastos yung ipapakita?
Baka mamaya patampolin pa ako sa bahay.
Oh, mukhang mukhang nagyayabang ah.
<laughs> Ah, ah, labas ko na.
Mukhang may... Ah, ano ba yan? Ilabas mo.
Ano ba yan?
Labas ko na. Ah.
O ano yan?
Basta, so ba, yung usapan natin ha, pag maganda yung score ko ha, one hundred ha.
one hundred pesos, maganda score mo.
one hundred.
Oo.
Yun mo, nangopya ka lang ata eh. <laughs>
<laughs>
Makikita mo na sa sulat, ang pangit ng sulat.
O, patingin.
Oh, oh.
Sige nga, sige nga. Anong pinagyayabang niyang bata na yan?
Oh, puchang ina!
Oh!
Tita.
eighteen!
eighteen over twenty!
Ang tita, update lang yan ha.
Aba.
Oh, eh!
Eh! Nice one, Troy.
Di, at least nagbu...
Dad! Dad!
Ano yan?
Sigurado magiging proud ka dito. Sa score ko, sa score ko to. Pag pinakita ko sa'yo, magiging proud ka dito sa score.
Oy, anong proud-proud pinagsasabi mo? Dalawang oras ka late sa school.
Oh boy!
Anong oras uwian mo? Anong oras na?
Kahit na dad, ito naman, ginawa ko to. Para sa ano ko, sa future ko, tinan mo.
Oh.
Tinan mo.
Baka nag-celebrate lang.
Papakita ko sa'yo, papakita ko sa'yo, magiging proud ko talaga dito.
Ganda pa na pagkakatupi ah.
Oh, Troy.
Oh, may
Huwag ka talaga, oh.
Lupit ah.
papakita rin eh.
Congrats ah.
<laughs>
Tingin.
<laughs>
Sana maging proud ka naman sa akin.
As.
Ha?
Pasayan! Pasayan!
Ano yan?
Pasayan!
Ha?
Pasayan! Pasayan!
five over, ilan to? five over fifteen?
five over fifteen.
Pasayan sa amin, sa ano. Sabi naman, pasa daw yun eh.
Kingina mo ka, dalawa lang tama mo yung tatlo bonus pa. Ay no, five over fifteen, grade ten.
Ala ka.
Pasa naman yun eh. Sabi naman, pa pasa daw yan.
Ba't ganito sulat mo? Anong section to? ten, ano to? ten corm? Com?
Corn.
Corn! Corn yan! Ayun, ayun yung pinakamatindi sa ano, section.
Parang,
Pinakamatindi section yan.
parang,
five over fifteen?
Oh, so pasa yan!
Eh, hindi ka nga kumalahati.
Oh. Ayun na, kala, parang kalate, oh. Oh, tat, lima, ano, tatlong lima, oh. Oh. Isa. Oh.
Hindi ko nagigets.
Sigurado bang pasado yan?
Tignan mo yung, akin na yung ano mo. Asa na yung score mo?
Oh, ito, ito. Pakita mo yung kay Troy.
five over fifteen ka. sampu mali mo. Hawakan mo yan.
Pasa naman to eh.
sabi sa akin, sabi sa akin ni Ma'am Sob, pasado daw seventy-five percent eh.
Oh, pasa, oh. Pasa. Di ba ko sige pasa to?
Oh, anong pasado niyan?
Oh.
seventy-five.
Oh. Tignan mo sa'yo, five. Tignan mo kay kuya mo, eighteen.
Oh.
Over twenty, dalawa lang mali niya. Mali mo, sampu.
Hmm, ito mga ninety-eight yan, pagka-average niyan.
Tapos tatlo pa bonus, kung hindi bonus, two ka lang.
Ano yung sob? Ay, dyan na lagi kayo proud, ha? Sa akin hindi.
Hindi.
Lagi na lang ngayon talaga yun, no? Nag-aaral na nga ako mabuti.
Hindi, ang inaano ko lang, mas galingan mo pa para ma mali mo maka ten ka na next time, di ba?
Oo. Oh, minomotivate ka lang.
Kung di ka sa akin proud, kay ma'am ko lang sasabihin itong ay, score to.
Motivate ka lang.
Loko.
Kurt, saan mo?
Nagtampo na naman oh.
Ano problema?
Nagtampo na naman.
Si sinasabi ko lang naman na mag-review kasi. Ah, kada nasa bahay, computer ng computer.
Kaya nga sob eh. Naabot na madaling araw yan.
eighteen over twenty, tangina.
Nice one!
Pasado yan, G. Sabi sa akin, ma'am, seventy-five percent daw eh. Ginawa ko ng ninety.
Wow! ninety-eight percent pa yan. Grabe yan.